Di ba sinasabi ko sa'yo, kung kilala mo si Ate Juliet?
Hmm, hmm.
Ha? Nasa Amerika siya.
Oo.
Oh? Hmm?
Kay Danny.
Hmm. Ano?
May pinaabot sa'yo.
Hmm, hmm.
fifty dollar. Ito yung ano. Ito yung tago mo to pag lakip mo yan. Activate na yan.
Oh, ya, pa pa-activate ko 'to.
Activate na yan. Bibili mo na kung gusto mong bumili ng pagkain. fifty yan.
Oh, shit. <laughs> Uy, <laughs> hindi pa. <laughs>
Man, what are you, man?
Hmm, isa, isa.
Basta na.
Ito.
Buhay pa?
Oo. Shit.
<laughs> Ah, Danny, Danny, Danny. Kumain ka na?
Ito eh.
Ba't di ka pa kumain? Gusto mo Jollibee?
Ha?
Bilhan kita Jollibee.
Jollibee?
Ah, tayo mo ako dito. Ha?
May, may kasama, may kasama ko rin si, si Neville, ayun, kilala si Neville.
Kan Nevin?
Oo.
Si Nevin. Oh, kilala ko yun. Nebil.
Oo, oo, si Neville, oo, oo.
Nabin. Nabin. Ah. Nabin! Kilala ko yun eh. Puntahan ko.
Ayan, sige, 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 sige.
Eh, Nabin. What's up, man? Nabin, what's up?
Ah.
Gusto mo Jollibee?
<laughs> Yeah, sure, why not?
Ah, sabi ni Danny, nandito ka daw eh.
Musa.
Ah.
Ah, ano rin ito mga mga pabili sa
Dito ka lang, bibili ako ng Jollibee, dalawa, pa, dalawa kayo, okay?
Sure. Yeah.
<laughs> Okay, alis ha?
Yeah, siyempre.
Ah, sige, sige. Bilan natin sila ng Jollibee, mga kababayan ko.
Ay, Diyos ko po, dalawang homeless na to. Danny! Tayo mo ako rito, bibili ako. Sinabihan ko na. <laughs> Panay sayaw eh.
Oh.
Dito ka lang. Ha? Ay, inorderan po natin ang may dalawang homeless sa labas na si Nabin isa, tsaka si ano.
Yes po, for your soda, sir.
Salamat.
Thank you so much po.
Salamat. Hey, what's up mga kababayan ko? Binila natin ng uh, Jollibee yung dalawang homeless doon. Si Danny at tsaka si Nabin. Magkasama silang dalawa. Nandoon sa kanto. So, bagong homeless na naman po. Pero na-future ko na to dati. Si Nabin, hanggang ngayon nandito pa rin siya, homeless pa rin. Kaya binila natin sila ng Jollibee. So tara, puntahan natin mga kababayan ko. Ito po si Danny, ayan. Tsaka yung isa nandoon. Sayaw na sayaw. Dan, tawagin mo si Nabin. Uy, tawagin mo si Nabin. Tawagin mo. Panay sayaw doon oh. Nabin! Hindi makakarinig yun, nakahuli, naka-headset eh.
Ayun, dito. Dito, dito.
Puntahan ko. Panay sayaw ah. Puntahan ko, naka-headset eh. Lakas ng trip. Bro! Nabin! Ready? Tara!
Okay mo?
Ayun na. Iwan mo muna, wala naman mag... Wala namang gagalaw niyan dyan.
One, four, wala na.
Ah, walang gagalaw niyan dyan. Nandito lang naman eh. <laughs> Ah, bumili ako Jollibee para sa inyong dalawa ni Danny.
Yes?
Jollibee.
Peace na.
Ah, six piece. Tagtatlo kayo. Marami na yan.
Hindi kami kasi sa dami mo.
Ayan.
Ikaw, pre.
Sige lang, kumain na ako.
Magluluto pa tayo. Ang ako naman, magluto sana ako ng pork chop eh.
Ha?
Pork chop, magluluto sana ako.
Saan?
Sa likod.
<laughs> Sa likod. I ihaw ka.
Hindi na may may
Kain ka na, Danny.
Oh,
Ate, pre.
Sige lang, kain kayo.
Ha?
Kain kayo.
Kaya ka na, pre. Ako ito ka na.
Ha?
Baka maharap ko ito, ano? Ano na?
Umaaraw. Diyan, diyan, diyan. Walang araw.
Ah, po siya. Oh.
Ayan. Para tayong picnic niyan.
Ako, belum ko last week eh. Mhm.
Hmm. Hmm.
Tama sarap pre ah.
Wala, okay lang.
Anong ano, tamang oras pre?
Alas, alauna.
Ha?
Tama lang, kain na na.
Ito ko kakain, tol.
Sige lang, kakakain ko lang.
Oh, shit.
Kaya sa inyong dalawa yan.
One, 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 eleven?
Oo. Kanina pa kayo?
Ito? Oh, kanina pa umaga.
Hmm.
Ang tagal niya naghihintay sa akin. Naglalaro ka sa doon eh. <laughs> Hindi siya. Hmm.
Ano yan? Na may anghang, maanghang yan?
Mga sako.
Ah, Pilip, Pilipino naman tayo.
Pampalamig. <laughs>
Mga gamit mo ba yan?
Oh, yung damit lang eh. Ay, ay, ayan.
Oh, ito.
Ano Ay, ay.
Kain, tol, kain.
Sige lang, kaya sa inyo yan.
Ang kop. Yeah. Ano po? Wala ko ako. Ay. Ang tubig.
Hmm, mahangin.
Unang ini, no, ah, nanginginig siguro. Engi.
<laughs>
Eh,
Ayun, straw.
Hmm.
Hmm. Ang dami.
Ano Sakto, saksi. Walang ibag sa
Kain, tol.
Sige lang, kakain ko lang. Ah, kain, ubusin niyo yan. Kain lang, kain. Kamusta, Danny?
Okay lang, okay lang.
Ayos ka lang?
Hmm.
Si Nabil, masyadong ma-hyper, hyper.
Hmm.
Sayaw ng sayaw eh.
Ano, bawhay. Hmm.
<laughs> Buti nagkita kayo ni Danny.
Hmm, siya, siya, diyan dan,
Hmm.
Hmm. Siyempre, matulog na ka. May ayo. <laughs> Ano makikita kami? Pag natutulog siya, hindi ko siya makita. <laughs>
Oo, hirap hanapin pag natutulog.
Hmm.
Ayun, saan napunta?
Kung sa sa pang ano, palagi pupunta. Okay.
Hmm.
Ako, mag-aawang hirap maghanap.
<laughs>
Hmm? Mga mas yun. Mahapde.
Hmm.
Mga
Hey, what's up mga kababayan ko? Andito tayo ngayon sa T N T para bumili ng card para kay Danny kasi mayroong isang taga-Amerika na nagpaabot ng tulong. So, bibila natin siya ng card para pangkain-kain niya. So, hirap kasi pag ibigay mo sa kanya cash, hindi natin alam kung bibili niya ng pagkain. So, nagpaabot siya ng tulong. Ngayon, binilang ko na siya ng ano, Jollibee kasi meron siyang kasamang isang bagong homeless na, na Bin daw ang pangalan. So, nandoon iniwan ko muna, kumakain silang dalawa. So, bili natin to kay Danny. fifty dollars. Ito. Visa na lang siguro. Yan, Visa na lang. fifty dollars. So, bigyan din natin ng uh, Tim Hortons yung isa na twenty-five. Oh. Kaya kawawa na, at least may pang wala bang twenty-five Tim Hortons. Tapos ito, tama na siguro. So ito bibili natin kay Danny kasi may nagpaabot ng tulong sa kanya eh, na nasa Amerika, na ang pangalan po ay si Ma'am Juliet. So Ma'am Juliet, ito na po bibili natin ng uh, ano si Danny. Ito. Iabot natin habang kumakain sila. So ayan po ay activate muna. Kaya activate muna ito bago niya ibibigay sa akin. Maraming salamat nga pala uh, Ma'am Juliet. Ito na po yung fifty dollars at yung the rest eh, binili ko po ng uh, Jollibee.
没有饿了都。So fifty oh five, that's your change for you. And let me show you now it's card activity here. Okay.
Yeah, did you swipe it there or is already?
Yeah, I scanned I scanned the barcode.
You scan already? Okay.
Yeah, definitely. I have to scan it to activate.
Okay, thank you so much.
Okay, welcome.
Ay, ito na. Ito na po yung uh, card ni Danny na pinabibigay nyo, uh, Ma'am Juliet. So, uh, salamat po. Dito pa rin sila kumakain mga kababayan ko. So, uh, mamaya na natin iabot yung gift card ni Danny.
Oh, pare, sexy oh.
Hindi natin.
Okay lang yan. Oo. Ah.
Ano yung gagawin na?
Ah, ay, ay, mo. Ay.
O, yung gamit mo.
Hmm? Ay, hindi nila kasi.
Yung gamit mo.
Hindi na lang. Wala. Ang hindi nila nila kahit hindi nakatayan na kukuta na nagtitrip. <laughs> Huh?
Ano, busog na?
Hmm, ayos na yun.
Ako konti.
Ito pa, oh. Busin mo yan. Dami pa eh.
Ay, wala. Ano ka sa kain eh.
Ha?
Mamaya kain. Baka kain pa isa to.
Oo. Oh, tapos na, Danny?
Mm.
Busin mo.
Ano? Akin yan eh.
<laughs> Ubos na sa kanya.
<laughs>
<laughs> Inubos mo na pala yung kanya.
Oo, oh, isip ko lang yung dalawa. Yung isa yung kaya pa.
Ah.
Hmm.
Okay, narga na.
Hmm. Hindi ko na ako. Ano, ano, ma, ma, hindi tuluto sa bab baboy.
Hindi, nagtapon lang siguro ng ano yan.
Yan, ano,
Sexy.
ang yung baboy, ano yun, dapat gumagalaw eh. <laughs> Ako ay, ay, may table pala. Bago magawa ng gamit. <laughs> Oh.
Mm.
Ang baboy ang hindi na ako.
Lagi kayo magkasama ng dalawa? Bibihira lang.
Hmm, pag nakikita lang.
Saan nakatira?
Ako?
Oo. Kahit saan?
Sabi ko, sabi ko naman eh, mas maganda. Pag summer okay lang naman kasi hindi naman malamig, di ba?
Oo.
Uh, so, more living.
Ah, pag summer, nasa labas ka lang.
Hmm, uh, uh, prepare daw yan.
Pagka winter, sa loob na, sa shelter.
Oo, oh, ano, pero ko pala kumuha ano, ng apartment.
Oo.
Eh, wala mauwi naman eh, mga babae, mga mahirap maiyak sa labas eh. <laughs>
<laughs>
Hindi na pasok na, ay, ah, hindi ka makano, hindi man, ano, wala ka sa loob ng bahay. Not good. Sabi mo, ano mo, yung hard work. Magkano nga? Oo, oh, wait.
<laughs>
Ano mo na, ano na, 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 lagi. Ay, ano na ba kami? Sa kayo sa baboy. Ano, yung merienda, ano ba? nine thirty, so, bago tayo.
Di ba sinasabi ko sa'yo, kung kilala mo si, ano, si Juliet, si Ate Juliet.
Hmm, hmm.
Ha, nasa Amerika siya.
Oh.
Oh? Hmm?
Kay Danny.
Hmm. Ano?
May pinaabot sa'yo.
Hmm. Hmm.
fifty dollar. Ito yung ano. Ito yung tago mo to pag lakip mo yan. Activate na yan.
Oh, ya, pa pa-activate ko 'to.
Activate na yan. Bibili mo na kung gusto mong bumili ng pagkain. fifty yan.
Oh, hindi pa bukas, eh, oh.
Ha? Uy, bo, ikaw na magbubukas.
Oh, naka-activate na 'to?
Ha?
Hmm, naka-activate na?
Oh, activate na yan. Ito yung resibo. Huwag mo mawalain to.
Hindi.
Yan yung resibo. Pinabibigay niya yan sa'yo.
Okey, hmm.
Ha?
Salamat ako.
Ano sasabi mo?
Thank you, thank you, salamat.
Thank you, thank you.
Hmm.
Hmm. Ayan ako, at Ate Juliet kay ano yan eh. Kay Ate Juliet yan, taga Amerika.
Hmm.
Iabot ko daw sa'yo para may pangkain-kain ka.
Hmm.
Pwede may bili sa ano yan, Jollibee or kung ano mong gustong pagkain mo.
Okey.
Huwag ka, bilta na lang, kanin ulit. Para maubos na na.
<laughs>
<laughs> Sabi niya, oy, yun, bilta kanin.
Mhm.
Lapit lang eh. Kain pa tayo. Re-refill pa ako ng ano, pap. Di ba pre-refill sa Jollibee?
Ha?
Pre-refill?
Alin?
Ng pap?
Eh, oo.
Ano, kasi?
Refill lang yan, refill ka lang doon.
Ay, ano ko
Ito pa si Danny, hindi ninom mo.
Hmm.
Ito pa, ayaw mo ba ito nanay?
Alin, alin? Hindi sa kanya, sa kanya, sa
Drinks? Oh, sa'yo na daw to. Ayan, mayroon pa oh.
Hindi, ako ano refill ko lang. Bibigyan ko dyan sa mga ano kaya, sa mga homebrew ko mamaya.
Eh, kainin mo na, wala na, wala na.
Mm, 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 mm. Hmm?
Huwag mo wala yung resibo.
Mm, mm, mm.
Hmm, kakap.
Tapos i-open mo lang yan.
Mm.
Alam mo na may open na yan, di ba?
Mga,
Hmm.
hindi ko sa akin, hindi ako. Ay, ay, ate niyo, ganda mo.
Visa yan, kaya kahit saan. Sarap, no? Manghang lang.
Hindi, hindi ako kaya ka. Um, ito lang spicy.
Ang masabi mo kay Ate Juliet?
'To?
Sabi niya, ingat ka daw lagi.
Oo, oo, oo.
Um,
Hmm?
Hmm, ano ano.
<laughs>
spicy.
Mama, putol.
Mm.
I-safety mo, ha? Baka mamaya mawala na naman.
Arriba. Ako,
Nakakuha ka?
hindi, kaya ako, may, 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 <laughs> yung management mo nabibisa ng sugar.
Nakakuha ka pa ng balabal.
Ah, yeah. Fine. It's
Kala ko kuha ka ng kanin.
Naiyak ako eh. Ayoko mahingi. <laughs> Naiyak ako eh.
Dahil.
That's alright. That's fine. <laughs> Naiyak ako bigla eh. Now, pero ako kay ano ko, fresh, uh, fresh drink. With ice.
O paano yan? Iwan ko na kayong dalawa dito.
Mm.
Danny, ingat.
Shit, boy.
Tol.
Oh, yeah. Don't forget to email me once in a while, eh?
Eh, bag... Ah, ik- eh, ikaw na bahala kay Danny, ha?
<laughs> Oh, yeah.
Ah, sige. Pala na kayo dyan.
Ito, shit. Ano, sa bahay lang kita pa rin.
Ha?
Lahat ng ginagawa sa akin, parang gamit ka ng bata ko yun. Shit.
Tayo magagawa eh.
Ah, ay. Ah, mm, mm, mm.
Basta ingat na lang pare.
Sige, sige.
Ikaw na bahala kay Danny. Ha?
Sige.
Bye-bye. <laughs> Kawawa naman si Danny, ha? Ang magagawa.